Ganda! Ayan po yung daan. Malaki po.
Baka sabitan ng ano, ha?
Hindi, hindi. Nakaano siya. Nakapasok. Ayan yung mga niyugan. Uy, may bahay.
Parayan na yun.
Parayan na.
Hiparayan. Barangay ng, ano?
Hiparayan.
Pambuhan.
Pambuhan, Hiparayan.
Sakop ng Pambuhan.
Hindi ko kasi masyado makabisado mga barangay ng Pambuhan eh. Ayan. Ayan, yan, yan, yung mga bahay na yon.
Parayan.
Ayan, yung mga bahay na yan. Ayan. So, stop.